Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat. Itong araw na ito ay mag-explore kami. Pupunta kami doon sa pinakamataas. Yung makikita mo daw yung buong Hong Kong kapag nasa taas ka na. Kaya titingnan natin. Ito nasa bus kami. Nandito kami ngayon sa Central na terminal. Number 15 daw yung bus papunta doon sa The Peak. So, ayun. Sa mga pupunta po doon sa The Peak, kapag nasa Central kayo, bumaba lang kayo doon sa may hagdan. Kapag ka ba overpass, tas bumaba lang kayo sa hagdan. May mga bus terminal doon. Hanapin mo lang yung number 15 na bus. Papunta na po yung The Peak. Tapos, ito na yon. Ayan na. Ayan na yung bus. Sasakay na kami. Dito na ako sa loob ng bus. At ito yung nadaanan namin, matraffic kasi biglang umulan. Agoy, agoy talaga. Biglang bumuhos ang, mahina lang naman ang ulan. So, sana ay makukuha na namin ng magandang kuha kasi nga, syempre pagka maulan, malabo yung mga makikita nating mga view at talagang sisikapin natin makukuha natin ng maayos yung mga magagandang mga tanawin. So, titingnan natin mamaya, guys. Sana okay lang doon pagdating natin doon sa The Peak, sa pinakatuktok na daw kasi yun. Ito yung mga madadaanan nyo. Ayan, yung building. Paakyat na kami dito ng, ayan, ng bundok. So, yun. Ilang minuto lang ang biyahe pala from Central to dito sa may The Peak. Saglit lang. Di nag-init yung puwet ko at ito nakababa na kami sa bus. Maglalakad na kami, aakyat na kami doon sa tower.
Gaaso, nag-fog, oy. Aso ba na? Basig sunog na na. Fog.
Romeo, the Peak Tower.
Hindi ko alam eh kung ano yan.
Malabo ang paligid dahil naghahamog, nagfa-fog talaga siya. Masama yung panahon. Kaya kung napapansin niyo, ayan, medyo malabo talaga yung pagkakuha natin ng ating mga view. Ayan yung ating makikita. Nakikita nyo yung usok. Umuusok siya. Sobra talagang nagfa-fog siya.
Babalik na lang tayo sa susunod na mga araw, yung medyo mas maganda na yung panahon natin. Kasi ngayon, hindi natin makuhaan ng magandang view ang ating mga tanawin. So yun lang po. Salamat! Kung nagustuhan niyo ang ating video ngayon, huwag niyong kalimutan pindutin ang like, subscribe, at isama niyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. Maraming salamat po. See you sa next na vlog. Bye-bye. Bye-bye kasi nababasa na ako sa ulan. <laughs> Bye-bye. See you sa next na vlog. Bye. God bless.